Mukbanger. Sarap.
Hmm?
Sarap lang.
Hmm. Okay. Hinarang mo yung tubig.
Ay, lalo mong hinarang eh. Walang yan.
Yung ketchup pala. Ayun pala yung camera.
<laughs>
Kala ko nandun yung camera.
Eh. Hot sauce to, love. O, bakit? Walang lettuce eh. <laughs>
Siguro nag-iisip ko, ano kaya lettuce yun?
Lettuce eh. Seryoso pa. Ang tigas naman ng tinapay na. Ang ganda nito. No? Sayang. No?
Hmm.
Tigas naman ng tinapay mo. Sarap, love. Sarap.
Ayan. Sarap po, nakasarap pa, oh.
Ang layo kasi. Ayaw ilapit.
<laughs>
<laughs> Ba't ganon?
Hmm, init.
Sabi mo na, usok-usok pa. Kitang kaya.
Aba?
Tabang. Toyo, ayun oh.
Saan? Manghang to?
Yun oh, chili oil.
Sige natin. <laughs> Init talaga.
<gasps> Ligalig ni Bia eh.
Bakit?
Ewan ko. Parang ligalig niya lang. Ang kulit! <laughs>
Hyper?
Oo. Parang antok na antok na. Alam mo yung nakapikit na siya na ganito pa. <sighs> Ah, ah, yung naiyak pa. Pero pikit na yun ah. Tulog na. Tapos na ganun-ganon yung paa. Yung sabi mo pagka ganun-ganon, tapikin pa.
Hmm.
Opo. Ay, hindi pala, hindi pala.
Hindi, akin yan.
<laughs>
Ito po yung take out eh.
Ah, ito palang isa yung take out.
Yung isa po, ito po yung
Oo. Ito.
Ma'am, ito po.
Thank you po.
Hmm.
Ang dami kagat ng langgam ni Bia.
Saan?
Sa paa.
Bakit?
Kinagat ng langgam.
Saan?
Binti.
Saan galing yung langgam?
Sa walker niya siguro. Pero pag nakain siya, mga nalalaglag. Kaya pag pa naman siya, alam mo kahit kagat lang yun ng langgam, nag, nagpepeklat. Alam mo, hindi naman nasugatan. Iitim yun. Grabe, ganun talaga balat niya. Anak ko yun eh.
Hindi ka naman ganun, di ba?
Sino?
Ikaw.
Ay, ba si ate tsaka si Dia, hindi si ano, hindi naman gano'n. Chloe.
Eh, ikaw hindi ka ganun eh. Ako ganun eh.
Ganun ako.
<laughs>
Hindi lang halata.
Kasi
Hindi halata kulay. Ito na eh.
Hmm. Bagal mo kumain, love.
Hmm?
Bagal mo kumain.
Ang bagal. Paubos na nga sa akin, tagal mo.
Sige lang. Hindi ko naman, hindi naman kita hahatian eh. Titikman ko lang naman. Oo. Ganda ng kulay ng buhok niya, oh. Burgundy. Okay lang maganon akong buhok.
Hmm.
Burgundy.
Kalbo ka. Purpose tayo.
Gusto ko burgundy. Okay lang ba?
Kalbo ka nga. Pares tayo.
Ayoko nga eh. Sabi mo pahabain, tapos nung humaba, pakakalbo.
Oh, di pares tayo. Di ba gusto mo naman laging <laughs> pares tayo? Hello.
Pwede.
<laughs> Pares tayo.
Kailangan naka-gloves pa lang.
Mm.
Ha?
Kagatin ng lamok yun, bahala ka.
<laughs>
Anong kinakain dito? May iba bang masarap dito na ano?
Ha? Baka sizzling. Ayoko na, love. Lapit mo sa'yo. Bye ka na. Bye.
Na.